Na.
Atong bata nga aw ba ansay ba eh?
Duha ka buok ang bahay na.
Ikaw be ba kay kuan kay kagnaong na ugaw.
Gaya kayo magsukod, hawi kay bukton. Na.
Sa man nga vlogger nga gakasuko man. <laughs>
Tara. Ani magbataw.
Ali di kay atong bibihon tumba na to na imong nawong.
Asa si asa si Lunglong diha?
Wala mga sa gidula.
Ay lahi pa na.
Mapalit ko nga na.
Ali di kay atong bibihon.
Asa man tong
Naan si Remrem ani ba?
Ah, si Mariel di ay. Apil ng batang gamay ha?
Mm, ay dili mo guro.
Kano sa ay naron sa tabilong day.
Gaya oy.
Kadako sabot.
Awoya ba sige bukton kagwang.
Tata na kita one five.
Ay, wa pa di ang isa, ayaw pag isa.
Kani atong Roy.
Asa naman to? Di man ta kakita.
Go Remrem!
Ay balik lag baliktad lagi tuyok be. Yate di man kita kakita dari. Na? Kinsay gaon na?
Babae ang kauna ta si Kukoy ang kasunod, Miss Smart.
Hoy, hawa mo diya mga bata.
Oh, babae.
Asay babae ato? Katong naka-orange? Mo'y naguna?
Oh.
Ah, kani.
Kukoy.
Katong uh, babae. Ala, may man kay modal. May man kay modalaghang. Ang kinsay, kinsay kuan nila na kanang naka-green? Ila ang driver ay rider. Dapat iana di ay.
Awoy!
Ambot nakita ba ka nako?
Nakita naman. Tuloy sa lubi ang nakuha.
Basin ba?
Wala lagi mo na ninggat. Sige, tama ba?
Ay ate.
Eh, wala. Sige na mayo.